Naisip mo na ba kung sa gitna ng ingay ng modernong panahon, may mga nilalang pa ring nag-aabang sa dilim? Mga nilalang na akala natin ay nasa libro lang ng alamat. Humanda ka, dahil dadalhin kita sa isang lugar na paraiso sa umaga, ngunit nagiging teritoryo ng kababalaghan pagsapit ng gabi. Ito ang Bohol, tahanan ng sikat na Chocolate Hills, ng Ilog Loboc, at ng pinakamaliit na primate sa mundo, ang Tarsier, isang probinsyang mayaman sa kasaysayan, kultura, at natural na ganda. Ngunit sa likod ng gandang ito, may mga kwentong bumubulong sa hangin. Mga kwento tungkol sa aswang. Ang nilalang na nagpapalit ng anyo, kumakain ng laman ng tao, at naghahasik ng takot sa puso ng mga lokal sa daan-daang taon. Paano nga ba nabubuhay ang alamat na ito sa panahon ng internet at social media? Ang sagot ay nasa mga kwentong hindi namamatay. Mga kwentong ipinapasa, hindi lang sa bibig ng mga matatanda, kundi pati na rin sa chat at social media posts. Isang kwento ang namumukod tangi. Galing ito sa isang magsasaka sa isang liblib na barangay. Gabi-gabi raw, may naririnig siyang parang malaking ibon na lumilipad sa ibabaw ng kanilang bubong na yero. Hindi niya ito pinapansin hanggang sa isang gabi, ang kanyang bagong panganak na anak ay nagkasakit ng malubha at hindi maipaliwanag. Mayroon ding kwento tungkol sa isang dalaga na bigla na lang nagbago. Mula sa pagiging masayahin, naging mailap siya at laging nakatingin sa malayo. Sabi ng mga kapitbahay, nasapian daw ito matapos maligo sa isang pinaghihinalaang ilog. Hindi na raw ito kumakain ng normal na pagkain. At ang mga alagang aso sa kanilang lugar ay nagsimulang mag-alisan. Ngunit, ano nga ba ang katotohanan sa likod ng mga kwentong ito? Maraming nagsasabi na ito ay bunga lang ng maling interpretasyon. Ang tunog ng ibon ay maaaring isang paniki. Ang biglaang pagkakasakit ay maaaring may medikal na paliwanag. Suriin din natin ang epekto nito sa ating isipan. Ang takot sa aswang ay malalim na nakaugat sa ating kultura. Nagiging paraan ito upang ipaliwanag ang mga bagay na hindi natin maintindihan at nagiging dahilan ng pagkabalisa at paranoia. Isang paalala na kailangan nating paghiwalayin ang katotohanan sa katang-isip.
Pero kahit may mga siyentipikong paliwanag, ang alamat ng aswang sa Bohol ay patuloy na nabubuhay. Nagiging bahagi na ito ng kanilang pagkakakilanlan. Isang modernong misteryo na humahamon sa ating mga paniniwala. Ikaw, may sarili ka bang kwento? May karanasan ka ba na hindi mo maipaliwanag? Ang iyong kwento ay mahalaga. Ito ang nagpapatuloy sa apoy ng ating mga alamat. Kung nagustuhan ninyo ang paglalakbay na ito sa mundo ng kababalaghan, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button at ang notification bell para wala kayong mamiss na kwento. I-share nyo ang video na ito at mag-iwan ng comment sa ibaba. Ibahagi ang inyong mga saloobin o sariling kwento tungkol sa aswang. Muli, ako ang inyong kasama sa kadiliman. Hanggang sa susunod na kwento, mag-ingat sa dilim.